Magandang balita para sa mga manggagawa at sa ekonomiya ng buong Subic sa Zambales. Isinagawa kasi ang inaugurasyon ngayong araw ng shipyard ng isang Korean company. Kasabay nito, sinimula na rin ang konstruksyon ng isang barko na maging kauna-unahang shipping vessel made in the Philippines makalipas ang mahabang panahon. Ang buong detalye hatid sa atin ni Jinky Baticados.
Today, we will begin reclaiming our rightful place among the world's great shipbuilding nations. I am excited to see where this endeavor will take us.
Ito ang mensahe ni Pangulong Marcos Junior sa makasaysayang inaugurasyon ng H D Hyundai Shipyard sa Subic, Zambales ngayong araw. Senyales kasi ito ng pagbabalik ng Pilipinas sa shipbuilding industry. Kasabay rin ito ng opisyal na paglulunsad ng H D Hyundai Heavy Industry sa bansa at ang konstruksyon ng unang shipping vessel ng kumpanya na gawa dito sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo, bukod sa ilang dekada na ring pamamayagpag ng Filipino seafarers sa buong mundo, ay marapat lang na mag-supply na rin ang Pilipinas ng mga di-kalidad na sasakyang pandagat. Tiniyak naman ng Pangulo na masisiguro ng Pilipinas ang mataas na kalidad at sapat na bilang ng workforce para sa operasyon ng Korean company. Matatandaan kasing noong November twenty twenty-four ay isang Memorandum of Agreement ang nilagdaan ng TESDA kasama ang Hyundai para sa pagkakaroon ng isang off-campus training facility sa Subic.
Through this partnership, twenty-four trainees have completed the flux cored arc welding N C I program and are now part of the Hyundai workforce. To train even more Filipinos, TESDA has awarded twenty-five more scholarship slots for shielded metal arc welding N C one and one hundred slots for enterprise-based training in flux cored arc welding N C I. Industry C E O, Mister Kim Sung-jun.
Dagdag pa ng Pangulo, paraan na rin ito upang masigurong mapantayan ng mga Pilipino ang standards ng anumang shipyard sa buong mundo pagdating sa shipbuilding. Isa ring paraan para naman masiguro ang pagbabalik ng Pilipinas sa shipbuilding industry sa mahabang panahon.
Together, let us show the world that Filipinos have the skills, the vision to navigate the uncertain waters of an ever-changing world. Good luck to you all, and thank you to Hyundai. Congratulations.
Inaasahan naman ang hakbanging ito ay makakapagbigay ng oportunidad para sa apat na libo hanggang walong libong Pinoy skilled workers. Bukod dyan, ang magiging magandang epekto din ito sa ekonomiya ng Subic. Jinky Baticados, I B C News.